Samantala sa ibang balita, palalawigin hanggang Abril at 30 ngayong taon ang franchise consolidation ng Public Utility Vehicles o PUVs. Kasunod ito ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Tiniyak naman ng LTFRB na susundin nito ang naturang direktiba. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Palalawigin pa ng 3 buwan o hanggang Abril at 30 ang franchise consolidation sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ito ay matapos aprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ni Transport Secretary Jaime Bautista. Matatandaang nagdesisyon ng pamahalaan na magbigay ng one-month grace period na hanggang Enero at 31 para sa deadline ng consolidation. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na layo ng extension na ito na bigyan ng pagkakataon ang mga nagpahayag ng intensyon na mag-consolidate ngunit hindi nakahabol sa naunang itinakdang cut-off. Inihayag ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB na ang mga pampublikong sasakyan na may kabuuang 190,000 units na binubuo ng UV Express, PUJs, minibus at bus ay naka-avail ng consolidation. Base sa huling tala ng LTFRB nitong kalagitnaan ng Enero, nakakuha ang UV Express ng 82% consolidation, jeepneys na 75%, mga bus 86% at minibuses 45%. Bilang tugon sa pag-aproba ng consolidation extension, inilahad ni LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III na susunod ang ahensya sa direktiba ni Pangulo Marcos. Hinikayat naman ni Guadiz ang mga operator at driver na samantalahin ang pagkakataong ito na ibinigay ng Pangulo. Sinimulan ng pamahalaan isagawa ang modernization program noong 2017. Sa kasalukuyan, nakapagtatag na ng mahigit 1,700 kooperatiba at korporasyon na may mahigit 200,000 mga miyembro. Pinapatupad ng gobyerno ang PUVMP para matugunan ang lumalalang problema na may kinalaman sa transportasyon at ang future transportation demand ng bansa. Ang programa ay naglalayong baguhin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa bansa na gawing mas marangal, makatao at nakalinya sa mga pandaigdigang pamantayan ang mga operasyon ng commuting at public transportation. Nilalayon din itong mabigyan ang Filipino commuter ng komportableng biyahe sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas ligtas, mas mahusay, maasahan, maginhawa, abot kaya, climate-friendly at environmentally sustainable na sistema ng transportasyon sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.